Kapag nakaka-receive talaga ako ng mga ganitong reply, withdraw na talaga agad yung mga request na free sample ko sa kanila. Hi guys, good evening. Small affiliate here. Ayan, small affiliate lang ako pero nakakatanggap na din ako ng iba't ibang mga collaboration, message, plan card, free sample dito sa TikTok. Share ko lang naman yung thoughts and opinion ko sa isa sa mga collaborator. Ayan yung opinion ko about kapag nakaka-receive talaga ako ng mga ganitong message, automatic decline na talaga yan sa akin. Pero polite pa din naman tayong mag-withdraw, mag-cancel ng mga free request na, na sinend natin sa kanila. As a small affiliate nga, wala namang masama kung gagamitin mo yung link nila, yung image nila, wala namang masama. Pero in the long run kasi, hindi kasi maganda yon. May possibilities kasi na mapatawan ka ng violation, which is possible na magkaroon ka ng static violation dahil nga gumamit ka ng mga image, and also possible na mapatawan ka ng yung hindi sa'yo, wala kang, wala kang naipakitang hawak-hawak mo na product, ganon. Isa sa mga standard ko kasi once nung nag-start akong mag-affiliate is dapat kapag may mga ganito, dapat meron ka, willing ka talaga na magbigay ng free sample. Kaya nga nag-send ka ng collab invite eh. Willing kang magbigay ng free sample. Pero kapag ka ganito na yung reply sa'yo, pag-isipan mong mabuti kasi red flag yan mga mi. In the long run, ikaw din ang aapektuhan. Always pa naman nag-a-update si TikTok. Pero kung nakagamit ka naman na ng mga image, ng mga link galing sa mga seller, ganyan, okay lang naman basta malinaw yung video na ginawa mo. For me lang naman is isinishare ko lang naman yung standard ko na kapag ka nag-send nga talaga itong mga seller for collaboration invite, eh dapat talaga ay may free sample silang ibigay. Dahil nga may possibility na mapapatawan tayo ng violation dahil affiliate lang tayo, mapapatawan tayo ng static image or still image, tapos unoriginal content. So, masaklap yun sa side natin as affiliate. For me, mas okay na lang din na bumili na lang tayo ng mga product na gusto talaga nating i-promote dito sa TikTok. As dapat, kapag nakipag-collab ka, win-win situation. Meron kang free sample na maibigay. Me, it's a no-no. It's a big, big no. Decline talaga yan sa akin. Pag may mga ganito ako nare-receive, nako, in the long run, hindi yan magandang, hindi yan magandang katrabaho. Kasi, gugulangan ka lang niyan. Kaya mga mi, kung meron kayong na-receive na ganito, decline nyo na agad. Kahit maganda pa yung product niyan. Ang ganda pa naman mag-promote ng product kapag ka-authentic yung ano mo, yung review mo. Kapag ka nahawakan mo na yung mismong product, nakikita mo na, ay ganito pala kaganda, ay ganito pala siya ka-soft, ganito pala yung structure niya, yung um, thickness niya, ganito, ganyan. So, may masasabi ka talaga. Hindi yung, Diyos ko po, papagamit mo po yung picture mo at saka ano, parang hindi naman na honest and authentic yung pagre-review at pagpo-promote na yan.